Paano na yan? Uy, patayo pa ganyan.
Hmm. Ba, video na ba yan?
Pa ganyan. Hindi, oh, pa ganyan. Pa ganyan. <laughs> Yan.
May pa ganyan.
Ah.
你如果没有没有基督信信信仰生活不够深，你的根基不够深，就像他说，当然他的那个心会觉得很不一样，就是说，
Paano babasa? Okay na yan.
Tingin sa camera.
诶，怎么会这样子？你对那个就不会有吸引力的，
<laughs>
Okay lang. Kasi magsulat man ako.
因为 你 没有被吸 引，因 为你 当你看到的东西，即便你说我心中没有，可 是我们还是很感动，因为用我们的肉眼看到的就是这。
Tapos sandaan lang bigay ko. Magsulat na tayo. Oh. <laughs> Thank you. Ay, ito na guys yung ating ano, offering. Ayan. Naglista-lista ako, no? Pala mag-video muna ako. Oh, ayun. Ang ganda guys. Ah. Ayun. Ano kaya yun nandoon? Ano ka, bakit may ganun doon?
Abada family, De La Cruz family, Serrano family, Balcones family, Rafael family,
Ayan ko lang to. Para marinig yung pangalan ko. Di ba nagbabasa na, ano? Yung sinulat.
Tejero family, Cerillo family, Tamayo family, Marsan family, Mamela, Margie Alfanta, P J Campo, Margie Andaya, for the birthday of Josephine Samar, Melanie Lugay, Alfred Junior Avila, Josie Serrano, Ray Clarence Salido, Elvira Galdones, Carlene Regama, Mamiana,
Madami-dami pa yun. Ayun, nabasa na ako. Birthday na. Hindi niyo basa yung sulat ko. Ako yun eh.
Ayan.
for the quick recovery of Bonifacio Galdones, Razi Galdones, Andaya.
Wala, hindi ko kasi inaisulat eh.
For other special intentions of people who have Anita Via de la Rosa, Joy Sevilla, Anina Sumay.
Anday ulit. Ah.
Ito na si
Oh, Agripina Sumande.
For the prayers of the souls of Fer Agudo, Kevin Joy Pagalaran, Guillermo Villamor Junior, Maeman Olivier, Felipe Olivier, Virginia Olivier, Jose Calas, Annie Tolentino, Delphine So, Alejandro So, Alexan- Alexander Sapitula, Rizalyn Manolis, Teresa Molana, Maria Quintana, Etilda Sevilla, Pascual Sevilla Senior, Franklin Sevilla,
si Ate Rose.
Sino sino yan?
Myrna Palaruan, Nino Christopher Palaruan, Mamento Apotillar, Salome Apotillar, Theodelic Apotillar, Conilet, Bernardita Almonte, Ricardo Santa Rita, Virginia Tate, Giselle Gonzaga, Raimundo Sumano.
Ano yan, napanaginipan mo na?
Ayun, nabasa na.
Lord, Amen.
Ayun siya.
Please all be seated.
Donut. Ayun na siya, oh.
Yan, may mga binibining.
Ayan, ayan yung bulaklak ko.
Later, during the offertory, you may offer the flowers that you brought with you to Blessed Virgin Mary. The first of the theological virtues, she carries a cross.
Prayer intention.
Ayan sila, oh.
We pray for priestly fidelity to the crucified and risen Lord, that bishops, priests, and all ministers of the gospel may bear courageous witness of fidelity to the crucified and risen Lord.
Wow, ang ganda, oh. Santa Cruzan pala, eh.
We pray for the Church as the light to world.
Hope is the second theological virtue. She carries an, an anchor.
Prayer intention. We pray for the migrants, that migrant families, especially the mothers, may be supported and accompanied in their difficulties.
Lord, escorted by Mister Mark Benzel Manso.
Mm.
She bears the Marian title, Queen of Charity. Charity is the third theological virtue. She carries a red-colored heart.
Ang ganda.
Prayer intention. We pray for safe, secure.
Kaya maglakad, ayun.
Prayer intention. We pray for humane treatment of
Ayun na sila. Ay, may kalapati, oh. Ah, may dove. Ayan.
Prayer intention. We pray for harmony.
Ayan siya.
Now, the Queen Helena and Prince Constantine will approach the image of Blessed Virgin and put her crown on the image.
Ano ba? Ay, nalaglag na yung ano niya. Corona. Corona ba nalaglag? Yung bang corona niya? Ay, ilalagay niya yung ano. Lalagay, baka matumba yung ano, yung Birhen. Ba, yung Birhen ba?
Ate, okay lang po ba doon na lang po kayo kasi mahihirapan yung ano sa
Kasi, hmm. Buti hindi tayo doon naman umupo. Ano? Buti hindi tayo doon umupo. Ayan, nilagay na yung corona.
Ate, doon po kayo. Doon. Ate, doon na lang po kayo sa isa. Wala na po.
Ay, yung damit niya haba. Reyna Elena. Ayan.
We would like to thank our Salelitas and our experts for participating in Year Santacruzan. Thank you, as well as the all Home Worker Center volunteers appreciated. Maraming salamat po. And now, we will proceed to our Holy Mass.
Yung kalapati. Ay, akala ko tunay, hindi pala.
In view of Jesus' impending departure to be with his Father in heaven, we are reminded that we will not be left orphans.
Ay! Ready ko na ibigay sa akin. Kaya naman. Mamaya na lang.
Mabuti ka nag-ano kanina umaga.
Oo.
Ah, sila lang. Ito wala. Flower. Hmm, guys. Nag-ano muna sila. Nag-alay ng flower. one hundred. Akala ko two hundred.
Pero po ang diocese, ibinibigay lang po sa atin ng two hundred fifty dollars.
two hundred nga. Oh, yun. Bili tayo mamaya.
So ito po ay pang-suporta rin po natin doon.
One hour later.
Po, nangunguna guys, oh. Ng pangalawa. Member na kami rin sa simbahan. Ano na kami? Maka, maka ala Jesus. Good morning! Ay, minomodel niya pala yung damit. Ayan. two hundred guys. Order na.
Bumili din ngayon ganito.
Di ba po? Ah, two hundred. Ha?
Ibigay kay Nico din.
Sa boss ko okay lang. Pero ako hindi. Wala man akong kasama.
Akala ko, akala ko picture.
Kaya, ano, yun yung rice, oh. Ang daming rice, oh. Hey guys, oh.
Hindi nagsalita.
Ayan, oh. Oh, yung sarap, oh.
Hindi na nagsalita.
Oh, di ba? Ayan, oh.
Pwede ba picture ang
Pwede ba, pwede ba i-vlog yan?
Na, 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 naka-ano kayo? Naka-shelter kayo? Lo?
Huwag ka nang, ang dami mong tanong.
Oo nga, investigador yan eh.
Huwag kang ganyan. Ate Melrose.
Kumain ka na lang ng chicken.
Kumain ka na lang.
Kain na nga lang.
Is burning my soul. Uh, this is the main theme song. So please sit, have a seat, please. Yeah.
Ayan.
The standard contract actually. But Philippine government will not do that. I'm not, I know you are more optimistic and you are man of uh, first people of faith, but we need to really. So we, we can have more deeper meaning.